Hindi yung punch muna bago base. Mawala kayo na out. Isa ka rin ba sa mga nahihirapan when it comes to footwork? Hirapan kayo combine yung punches at paa. Next time, share ko sa iyo yung basic na pagko-combine ng footwork at ng paa. So first of all, dapat matutunan muna yung basic ng footwork. Tatlo lang naman yun. When it comes to footwork, tandaan mo dapat, hindi stiff dapat yung, yung upper body mo is dapat hindi siya stiff. Kasi pag stiff siya, hindi masyadong mag-synchronize yung paa mo sa katawan mo. Mahihirapan ka lalo. Ang disadvantage yun is napakabigat niya. When it comes to footwork, dapat, para ang papracticein mo muna, huwag muna naka-stiff na nakaganito sa fighting position. Relax mo lang yung shoulder mo at open mo lang yung palm mo. Kasi kapag kinlose natin yung palm natin ng ganyan, nagpo-fortify yung forearm natin. Pag nag-fortify forearm, mag-fortify yung arms, kasama na ng shoulder. So, titigas siya. Dapat relax lang siya. Yan. Then, practicein mo muna sa bounce. Yan. Bounce. Dapat, maging komportable ka muna sa bounce when it comes to footwork. Kasi yun talaga yung pinaka-basic nun. So, on your guard, tapos bounce. Tapos, tatandaan mo lagi, yung distance ng paa mo is dapat shoulder level siya. Yan. Like that. Okay, on your guard. Tapos niyan, habang naka-guard ka, so, mag-aaralan mo na yung moving forward. So, for, when it comes to moving forward naman, wag mo munang isipin na ganun, hindi. So, ang unang pagpupunta, forward ka, ang unang, ang unang hakbang is this leg. Together with this leg. Okay, guard, on your guard. So, relax mo lang siya. Relax lang. Then, guard, yan. Tapos, konti-konti lang. Huwag mo munang bibilisan at huwag mo munang hahabaan. So, maliit lang. Ganyan lang. So, pag hindi ka pa sanay mag-bounce, relax mo lang yung upper body. Then, hakbang, balik, hakbang, balik, hakbang, balik, hakbang, balik. Tandaan mo lagi, dapat hindi kayo straight na gano'n. Dapat medyo bumababa. Tingnan, tingnan mo ako. One, two. Para masanay kang dumadak, in, duck, out. So from there, one, two, on your guard, relax the shoulders. One, two. Okay, one, two. Okay, number two. Forward, sideways. So, on your guard naman. So, pa-side naman tayo. Dito naman tayo, on your guard. So, same thing lang din. So, pag pumunta ka dito, this side, ito, pupunta dito. Tapos, when it comes, pupunta ka dito, yan, alternate. So, relax your shoulders, on your guard. So, ganyan lang siya. Okay. Ganyan lang. Okay. So, tandaan nyo lagi, pag stiff yan, para kayong robot niyan. So, relax mo lang yung shoulders mo. So, up and down, relax. On your guard, one, two. Applicable to sa kahit na anong kickboxing, mar ma ito martial art, kickboxing, Muay Thai, or anything. Okay, on your guard, one, two. Okay, your guard, one, two. Okay, when it comes to punches naman, combine na natin siya ng punches. Siya.